Humigit kumulang 20 barko ng China namataan malapit sa Pag-asa Island habang isinasagawa ang pagpapasinaya sa itatayong Philippine Navy Barracks at Super Rural Health Unit sa isla. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Tanaw ang mga barkong ito ng China sa Pag-asa Island na ayon sa Department of National Defense nasa humigit kumulang 20 barko na tila umaaligid sa kasagsagan ng groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong Navy Barracks na pinangunahan ng mga senador. Layo ng bagong barracks na palakasin ang puwersa ng militar sa Pag-asa Island. Dito nagsagawa kanina ng groundbreaking ceremony ang mga senador kung saan sa lugar na yan itatayo yung bagong Navy Barracks. Ngunit di naman kalayuan dito sa bahaging ito ng Pag-asa Island, matatanaw mo yung mga barko ng China na meron lamang layong 3 hanggang 4 nautical miles. Hindi naman natitinag ang Department of National Defense at ang Hukbong Sandatahan. Maging mga senador nakaranas daw ng radio challenge habang patungong Pag-asa Island.
Hindi ko na babanggitin kung ano. Again, hindi natin alam. Baka meron po silang sensitive listening device galing dyan sa mga barko nila. Gusto ko lang pong sabihin kung nakikinig po sila. Ito po ang teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Hindi po inyo ito. Ito po ay teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Bago pa dumating ang si Magellan, atin na po ito. Kaya kung pwede, lumayas na kayo.
Wei Chala, Chongko. <laughs> Umuwi na kayo.
Parang lahat, kahit sa ngayon na nagsasalita tayo, mukhang nakikinig na sila. So binabati din natin sila at sinasabi nating Pilipinas ito.
Tumambad naman sa mga senador ang ilang mga problema ng mga residente sa Pag-asa Island, tulad sa edukasyon at health facility. Ni wala ngang doktor sa isla.
Nag-try kami mag-request sa DTTB, na iyan ay sa pamamagitan ng Department of Health, pero yung dalawang request namin ay denied. Siguro dahil konti ang population, pero sana mai-consider kasi with our unique location, no, yung aming geographical location, talagang very challenging ang pagpunta. And wala po tayong regular commercial vessel na pwedeng mag-cater sa ating mga magiging pasyente from Pag-asa Island to the mainland.
Tulungan na lang po yung mga bata po nag-aaral. Mga pang ano niya sila sa school, sa mga t-shirt nila ng uniform.
Dagdag pa ang mga umaaligid ng mga barko sa Pag-asa. Pero ayon sa ilang residente, nais pa rin nilang manatili rito.
Wala namang nangyayari. Saka dito, kaya nagusto na rin mga anak ko, tipid sa gastos. Hindi katulad na sa baba, bawat kilos pera. Eh dito, nakakaipon sila.
May babala naman ng DND sa susubok na kumanti sa mga kababayan natin sa isla.
Because of the growing population ng Pilipino, Kailangan po ng mga future generations ng Pilipino ang mga resources dito sa West Philippine Sea. Pag-asa po ng Pilipinas ang West Philippine Sea, kaya hindi po natin pwede talikuran. Dudugo ilong nila kung subukan nila.
Tiniyak din ng mga senador na tutugunan ang mga suliranin, pauunlarin at popondohan ng isla. Mula rito sa Pag-asa Island, Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.